Binuksan ang kauna-unahang Bahay Bulilit Learning Center sa Baguio at maging sa buong Cordillera nitong ikalabindalawa ng Marso lamang na idinaos sa Asin Road, Baguio City. Ang Bahay Bulilit ay proyekto ng McDonald's Philippines sa ilalim ng kanilang non-profit organization na Ronald McDonald's House Charities, kabilang ang city government sa pagpapatayo ng proyektong ito sa lungsod ng Baguio. Ang R M H C ng Pilipinas ay isang non-profit organization na nagpapatayo ng mga Bahay Bulilit Centers na layuning pagkalooban ng early education ang mga bata na apat na taong gulang pababa. Natatayang nasa siyam na po hanggang isang daan ang bilang ng mga bata na makikinabang sa Bahay Bulilit ng Baguio City. Dinaluhan naman ng Ronald McDonald's House Charities sa pangunguna ni Corporate Relations Vice President ng McDonald's Philippines na si Miss Adi Hernandez ang turnover ceremony ng Bahay Bulilit sa Asin Road kasama ng Baguio City Mayor Benjamin Magalong, punong barangay ng Asin Road, Honorable Peter Dumapi at iba pang mga opisyales.
In the U S and in other markets, ang focus ng Ronald McDonald House Charities is more on health. Mm. And they build houses as halfway houses for families with sick kids. They, it's like a hotel, a free space where parents can stay while they're taking care of sick kids. That's in other markets. Here po in the Philippines, our translation po of the Ronald McDonald House is an education facility.
Ani pa niya ay nagpaplano silang ilakip ang mental health bilang isa sa mga asignatura o maaari ding ibang pasilidad para sa mga may mental health conditions na mga bata. Pinasalamatan naman ng Assistant City Social Welfare and Development Officer Miss Cynthia Langagan ang R M H C sa kanilang taus-pusong pagtataguyod ng learning centers para sa mga bata.
So truly, itong Bahay Bulilit natin is a small house but full of dreams sa mga anak natin na four years old pababa.
Naitalang ang Bahay Bulilit sa Baguio City ay ang ika-apatnapu't pitong center na ipinatayo ng R M H C sa buong Pilipinas. Lyka Capsula para sa Herald Express Balita.